Hello mga kakulas, maayong adlaw ug maayong hapon kada nato ang tanan, no. Nata karon diri sa Bunga, sa Barangay Bunga, Cabucgayan, Biliran Province. Kita nato ron kung unsa kadaghan ang ilahang mga bulad. Okay. Mag-video ko ha.
Oh, sige.
Kap, shout out Kap, basi shout out kay Kapitan Kokoy Pineda.
Kokoy, oh.
Oo. Pakuha ni mong produkto, Kap.
Oh, kanim usa man ninyo nga buwad. Aron sa man tamban, balatindok, bulinaw o parutpot.
Ah.
Naidaghan na to buwad. Kan,
Tagpilang kilo?
Ang tamban tagsindang 100.
100. Oo.
Ang mimis, pero ang lapad 150.
150 ang lapad.
Lapad, oo.
Mani siya.
Kani ang kani siya nga kuan 100 lang ni.
100, kini siya is 100 pesos lang ni siya.
Oo.
Ang isa ka kilo is 100 pesos.
Oo.
Okay.
Kani dali lapad, diri.
Ang lapad nato dire, mo ni mga kulas, napoy lapad dire mga kulas. Diferensya niya 100 pesos. Ang lapad is Ito siya is 150 pesos lang.
Kani, 150 kani. Kani, oh, kani.
Lapad. Oo. Mo ni siya mga kulas.
Parutpot dia, diri. Diri.
Diri ta mga kulas no, gi-welcome ta dire ni Kap Kokoy Pineda. Mao ni ang ilahang mga negosyo diri, bulad. Kadalasan Kap, asa imong mga buyer diri, Kap?
Kani
Taga Ormoc.
Naban, Ormoc, may kuan, Carigara, Kananga.
Dara mga kakulas.
Oh my God!
Kini, tagpilang kilo ani?
Kani 150 lang kilo.
150 ang kilo mo ni siya ang Parutpot.
Parutpot, lawayan.
Tanawa mga kakulas oh. Daghan kay mga kulas.
Lami kani.
Parutpot, lami ni siya. Dili kayo ni parat mga kakulas.
Dili parat, oh.
Special kay ni. Oo. Kung makita nimo sa akong mga palibot mga kakulas no, kung unsa kadaghan.
Sana all.
Mga kulas. Okay kayo diri mga kulas. Shout out sa tanan taga Bunga, shout out sa tanan staff diri sa Bunga. Kagawad ug sa mga trabahante diri sa ano sa Barangay Bunga, sa mga staff, shout out sa inyong tanan. Eh. Hello, maayong hapon sa inyong tanan.
Shout out niya sa taga Jinsan.
Taga Jinsan, shout out.
Taga mga taga kwadiri.
Uncle, Bunga.
Bunga.
Maayong hapon, sir.
Maayong hapon sa inyo tanan.
<laughs> Mo ni sila ang mga staff diri sa kano, kini nga kuan gidala ni Kap Kokoy Pineda. Tay, maayong hapon diya sa imo.
Bye po.
Okay. Mo ni siya mga kulas, ginabutang lang nila sa kuan. Maayong hapon te. Oh, tara, butang sa karton.
Pa-deliver ni, pa-deliver na.
So, ta. Nawa ra mga kulas oh, gitagan pa ko nilag bulad ka kulas oh. Salamat kayo aning bulad. Salamat.
Thank you for this beautiful journey. Thank you for the moments. Thank you for the time. For the love you give and the mountains we climb. Every single heartbeat, every single day. Just wanna say.